Hello.
Oh, hello, Ninong.
Oh, kamusta?
Kamusta na? May ano ka ba? May biyahe ka?
Oh, nasa Baguio ako.
Ah, ano ka, ano, ano ba?
Oo.
Fully book ka na ngayon?
Hindi pa naman. After nito, baka masusundan pa sa mga three, four, five, mga ganun. Na may tumawag sa akin kanina eh.
Ah,
Bakit?
di, papabook sana ako sa'yo. May papabook sana ako.
Oh, saan?
Sa bahay. <laughs>
Ikaw?
Oo, uwi na ako. Pero ano, hindi kasi alam nila mama tsaka ni papa. Eh, ikaw sana gagawin kong service, isusorpresa ko sana sila.
Ah, bigla kang dadating, ganon.
Oo. Sa ano sana, December.
Ah, December. Ah, o di sige. Sabihin mo sa akin, i-ano mo sa akin yung flight mo, saka ano, para susunduin na lang kita sa airport.
Oo, sige, sige. Basta wag mo lang sabihin kila mama na ano, kahit kanino.
Hindi siya. <laughs> Oo.
<laughs>
Oo, tayo lang nakakaalam dalawa nun.
May, mm, may sakit na daw kasi si Papa eh. Kaya uwi na ako.
Oo, ewan ko. Biglang nagkasakit papa mo, ano nangyari doon? Ang ganda-ganda ng katawan nun eh.
Kaya nga, uwi na ako.
Oo.
Oh, bali, okay, okay na yung ano natin sa...
Mm.
Yan, nakapabook na tayo guys. Uwi na. <laughs> Bye-bye. So yun, magandang araw sa inyo guys. So ngayon yung pag uh, araw na pag-uwi ko sa Pinas. So sa ilang taon na pagtatrabaho dito sa Taiwan, uh, ngayon pa lang tayo uuwi. So lumipas din yung five years sa limang taon. So ngayon ko pa lang ulit makikita yung pamilya ko. So wala pa nakakaalam na uuwi ako. Kaya meron akong hinandang uh, surpresa. Kaya samahan niyo ako. Tignan natin kung obra yung plano ko. Tara. Hello.
Ah,
Hello, ma.
nagko-compute ka nung ano, pang bayad sa deliver namin ng soft drinks. Nagpa-deliver ako eh.
Ah, uh, nar- narinig mo ba ako?
Oo. Oo.
Hindi kasi tumawag sa akin yung sa ano, yung sa box. Ewan ko baka sa isang araw o bukas yata.
O, ano sabi?
Ewan ko kung ano yun, basta pupunta yata dyan bukas. Ay, sa isang araw yata. Parang, ewan ko kung,
O, Linggo o Lunes?
ewan ko ano bang araw, araw bukas.
Linggo.
Linggo. Ah, linggo bukas? Ewan ko baka yung delivery yun kasi tatlo yung pinadala kong box.
Oo.
Kasama dun, oo, kasama dun kasi yung mga parts ng bike.
Ah, tatlo? Mm.
Kaya, ewan ko bakit may tatanong yata, ewan ko. Basta antayin nyo na lang dyan. Hindi ka naman naalis.
Hindi naman. Nung isang araw din tumawag si babae. Kinonfirm sa akin kung na-deliver na daw yung box. Sabi ko, tinanong ko nga kung ilang box po ba yun. Hindi ko alam eh. Sabi niya gano'n.
Hmm.
Kinonfirm niya lang daw kung may na-deliver na sa akin. Sabi ko meron na po isa.
Hmm. O yun nga, mag, ewan ko kung bakit tumawag kasi parang magko-confirm nga na gano'n.
Ano?
Eh, antayin nyo na lang para may tao dyan.
Oo. Ata, oo.
Para,
Nandito naman ako. Tumatawag naman sila bago i-deliver kasi naalam ko nga. Yung mga hindi ano.
hmm, sige na. Eh, mag-aasikaso pa ako at may, ano, may gagawin ako.
Ah, sige. Sige. Sige na. Ano ba yung ilan online mo?
Wala yung ano yun, sa sopa.
Ha? Sa?
Sa sopa, eh, inaantay ko yung sale para nakaready yung pera sa'yo.
Ah.
Sopa, yung ano, sa, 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 sa sala.
Mm. Oo. Ay, i-deliver yun.
Oo, oh, hindi, hindi ko pa naman na-order para may nakaready lang na pera.
Sa bahay.
Kasi inaantay ko yung sale, eh, may sale eh.
Ah, sige na. Oo. Basta itawag mo lang, i-chat mo.
Hmm, sige na, babay na, maingat kayo dyan.
Oo. Ingat ka rin na love you.
Hmm.
Sikasuhin ko itong deliver tsaka mga bote. Mm, sige na.
Bye-bye.
Bye-bye na. Ingat. Love you.
Hmm, love you. Bye-bye, love you. See you bukas. <laughs> So yun guys, abangan nyo yung pagpunta namin sa bahay. Peace out. So ayun, mag-ayos muna ako ng mga gamit guys. Dahil bukas ng umaga yung flight ko. Alas siyete. So mag-ayos muna ako ng mga gamit guys. Tara. So ayan guys, natapos na ako mag ayos ng gamit. So ready na lahat ng gamit ko. So Alas nuwebe na rin kasi ng gabi. Kailangan ko na matulog dahil maaga ako bukas para bumiyahe sa airport. So hindi ko pa kasi alam kung may biyahe na ng ganong oras. So magta-taxi lang ako papunta dun sa Kaohsiung Airport. Ayan. So matutulog na tayo guys. See you soon, Philippines. Uh, see you tomorrow, Philippines. Ayan. Ayan, ready to go na tayo guys. So, papunta tayo ng airport. So ayan. Alas tres na ng umaga. So tara, biyahe na tayo. See you soon, Philippines.